Ready. Hmm. Sila ate. Ito, dinidevelop pa lang ito. Yan o, no? parang mga jacuzzi. Yan no? Yan o, parang mga jacuzzi. Yan o. Yan o, maliliit na bilog. Yan o, maliliit na bilog. Yan o, ito pa Jacuzzi. Ayan pa, jacuzzi. Ang galing, ano? Lagyan din ng jacuzzi. Oh, ayan ang ka punta doon. Malawak-malawak